Libra, ang pahiwatig ng iyong gabay kung may pupuntahan na dapat na iyong gawin, ay dapat nga na gawin pwedeng pagkakataon na magbibigay sa ng mga bagong magpapasaya sa iyong buhay, at huwag mong kalimutang mamasyal kayo ng minamahal. Ngayong araw para maalis na ang mga nakuhang bad energy sa ibang tao, ang pinapahiwatig. At dahil family day naman ngayong araw, kaya kung magtatagal kayo magkakasama-sama, ay makakabuo kayo ng positive energy nang laging magkakasundo sa mga plano sa ikakaganda ng buhay. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday. Pahiwatig sa buong linggo at magbabago lang sa iyo, sa magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ay walang sinyales na problema, maging maunawain ka at maging malambing sa pamilya, nang patuloy ang good energy at masayang relasyon sa tahanan, na laging dadalin ng gabay para sa masasayang pag-iibigan, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero color blue and color white number 16 number 25 at number 33. Scorpio, ang pahiwatig ng iyong gabay kung meron kang dapat puntahan na schedule na deal ay huwag ka na pumunta sabihan mo na lang kagad sa ibang araw na makipag-usap, dahil mahina ang swerte mo ngayong araw, at ngayong araw ay umiwas ka makagawa ng desisyon kagad, pagtungkol sa pamilya dapat na pag-isipan pa, para mas maging maganda ang resulta. Sa iyong pera ay dapat mong mabigyan ang minamahal, kung may pera ka lang na extra, nang lalong gumanda ang daloy ng pagkakaperahan sa tahanan. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas, ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong namagagawa pagdedesisyon, pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay walang pahiwatig na problema pag unlad para sa iyo, kaya huwag kang magbabago sa pag-focus sa mga trabaho para lalong kang kalugda ng ilan sa superior ang pinapahiwatig. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red number 25 number 21 at number 10. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may kausap na kakilala na iyong kaibigan, ay mas mainam na schedule mo na lang sa ibang araw, dahil walang kayong mapagkakasunduan na maayos, at ngayong araw ang maganda ay mamasyal kayo ng minamahal, nang laging may grasya ng kayo ay lalong magkakasundo sa mga dapat gawin, at siguradong mapapaganda ang bawat grasya ng kalusugan. Sa tahanan ay may sinyales na may magkakaroon ng masayang araw, kung may dumating na bisita, lalo na kung magulang ang dumating, ay good energy ng swerte ang pwede niyang maiwanan sa bahay. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid, kung may ekstra kang pera, kung sila ay lalapit sa iyo at pag-unlad sa iyong pera, ang pigilan mo ay magbigay ng pera sa pamangkin o pinsan, nang makaiwas ka sa mga biglaang gastusan, leyo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalara ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white number 5 number 29 at number 14. Capricorn, ngayong araw ay may maganda kang enerhiya. Kahit dumating ang kamag-anak, ay okay ang pwedeng maging pag-uusap, mas lalo na kung kapatid mo ang bibisita sa iyo. Ay gaganda ang may ng good vibes ng swerte sa bahay, at isa pa ngayong araw, kung may mag-aaya sa iyo na ibang tao, ay huwag basta sasama sa nag-aaya ng paglabas, dahil makakuhanan ka lang swerte, at pwedeng magbigay pa sa iyo ng problema sa relasyon, sa hinaharap sa ibang tao kung ikaw ay sasama sa nag-aaya sa iyo. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ngayong araw sa miyembro ng pamilya, kung mayroon silang binabalak na plano na pagkakakitaan at pera ang kailangan, ay suportahan mo lang dahil may sinyales na magiging maayos ang mga naiisip nila. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday pahiwatig sa buong linggo at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ang pahiwatig ay maging maingat sa investment, kahit pa mga kakilala ang lumapit sa iyo, huwag kang papasok ngayong araw dahil may sinyales na malulugi ka sa hinaharap, Scorpio ang kaibigan Zodiac Sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red number 8 number 19 at number 25. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay kung may kausap pa ay dapat mo munang ipagpaliban sa ibang araw mo gawin dahil nasa pamilya o minamahal ang iyong swerte pag sila ang iyong makakasama. At ngayong araw ay may mahina kang enerhiya sa mga bagay na paggawa ng desisyon kaya dapat kang maging maingat at nang walang mapasok na problema. May pinapahiwatig na Saturday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday pahiwatig sa buong linggo at magbabago lang sa iyong na magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, kung may pasok ay dapat kang mas maging masipag pa, dahil yun ang pahiwatig na mapapansin ka ng mga kasama, sa trabaho na magbibigay sa iyo ng masayang araw. Sa iyong pera dahil family day naman kung may extra kang pera, ay bigyan mo ang minamahal, para lalong sumigla ang pag-iibigan, at lalong gumanda ang grasya ng kaalaman sa pagkakaperahan, Taurus ang kaibigan Zodiac Sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white number 44 number 29 at number 8. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gumagabay, kong may pumapasok na suliranin, sa iyong isipan ay magsabi ka sa minamahal, o sa magulang para mas mabigyan ka, ng maayos na solusyon sa mga dapat nagagawin mas mainam din na lumapit ka sa bahay ng Diyos, at siguradong mabibigyan ka ng solusyon, kung ano ang nararapat na gagawin, at huwag kang basta magsasalita ng pag-alit sa mga makakausap ng biglaan, dahil may sinyales na magkakaroon kayo ng deal sa hinaharap at magkakatulungan kayo ng maayos. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday pahiwatig sa buong linggo at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay sa iyong pera ang unahin ang pamilya ang dapat mabigyan na magbibigay saya sa tahanan at magpupuno ng good energy ng kasiyahan sa tahanan gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin mga masuswerteng kulay at numero color blue and color gold number 25 number 19 at number 17